Oh. Ah, makita. Okay.
Nasaan ka?
Dun, mapun- mapintura ako nung ano, sidecar.
Pintura ka?
Puro ano na kasi, puro kalawang.
Dapat lagyan mo ng yelo yan. Ako na malagay ng yelo.
Di ako na.
Ako nang malagay!
Ako na, ako na makuha sa.
Ano yun? Ah! Mapintura ka?
Oo. Kailangan yan. Pagkaka, pag mapintura, kailangan talaga niyan kasi ito, eh, panglinis daw ito ng ano, ng lalamunan. Kasi matapang amoy ng pintura.
Ano ba yan? Mamaya mapintura ka, tapos mamaya kung para paano naman yun. Tingnan mo, pag ako nakatingin doon, titingnan ko yun.
Hindi yan, akong bahala dyan. Talaga ito. Wala akong katiritiwala sa akin. Kailangan talaga yan pag magpipintura. Kahit tanungin mo pa yung ibang pintor. Kailangan talaga nito lagi. Ah, ah, Rico!
Titingnan ko ha. Titingnan ko yun mamaya. Kapit naman. Tingnan mo nang...
Tingnan mo. Tingnan mo. Tingnan mo pa, mamaya. Pupunta ka dun mamaya.
Mamaya, mapunta ako doon.
Oo, sus. Ay, sa wakas, makatagay-tagay na naman. Talaga. Mamaya na yan. Pagod magpintura. Siyempre. Para may panlinis tayo ng lalamunan. Mm.
Nice.
Whew. Bago ng pintura. Masama yan sa baga. Ay. Kala ni Bansot, nagpipintura ko. Ah. Sarap.
Oh no!
Ah. Oh. Pintura ulit. Oh, oh. Oh.
Oh my God.
Eh, bukas na yan.
Ano nga yung ginagawa mo? Sabi mo magpipintura ka, natulog ka.
Ah, ano?
Amoy alak ka.
Ah, siyempre nilinisan ko yung bituka ko paggawa ng pintura ko kanina dyan, oh. Sama ng amoy ng pintura.
Sabi mo ba ay maano ka na?
Ano?
Di puta talaga yung lalaki na yun. Sabi, panghugas lang, inubos ng alak. Takaw mo talaga sa alak, ha? Humiga ka pa talaga, ha?
Ah! Ang tapang naman ng amoy, alak.
Ano ba ang hanap mo?
Ay.
Ito pa.
Mm. Mm. Ah. Ano, ano niya ginagawa mo?
O ano din ginagawa mo?
Ah. Grabe ka naman. Ay. Ah, uwi na ako.